Ginoong Pangulo, ang akin pong salmo sa inyo at sa aking mga kasama, kasabay po sana nating talakayin ang patungkol po sa aking resolusyon na atin pong harapin na, ngayon na, itong patungkol sa voting separately. Sana po ay makasabay nito sa ating pagdinig sa patungkol naman po sa pang-ekonomiyang probisyon. Sapagkat sa akin pong palagay, ito na po ang panahon upang linawin natin kung ano man po ang nakaligtaan ng mga bumuo ng 1987 Constitution. Tayo po ang maging daan upang malinawan, matigil na ang kalituhan, at tayo po ay magkaroon na ng katahimikan at hindi na maulit muli ang mga palitan ng salita, palitan ng mga press releases, sapagkat ito lamang po ang solusyon. Kapag ka ito ay naamyendahan natin ang Section 1 ng Article 17, matatapos na po ang usapin. Yan na po ang magbibigay ng closure na talagang ang ating saligang batas, ang pinagtitibay ng ating saligang batas ay bicameral ang dalawang house, at ang dalawang house na ito ay may kanya-kanyang power, voting power. Hindi po pwedeng kailanman ay maging jointly.